Magandang umaga po mga ka-divers. Ayan. Dito naman po tayo ngayon sa ano po, sa linggo. Ibang araw na naman. Ayan, oh. Malaki naman pong low tide. Yung iba ng ano po, naghanap ng kinason, yung iba namukot. Ano, yung dalawang tao. Yan, ang dami palang tao naligo ngayon dito, yun, oh. Tapos dahil linggo po ngayon, yan, ang dami na namang bangka ditong nakaparada mga ka-divers. Nagpila dahil naghintay sa kanilang guest. Maaga po, uh, maaga po silang pumunta dito, no. Tapos ako dito po ako natulog kagabi. Kasi ako, ak-, sa akin naman pong schedule na magbantay dito sa bangka namin. Ayan, oh. Ang daming bangka dito nakaparada. Yan. Hmm. Nagsisiksika na naman para sa kanilang mga guest na maaga nilang makuha. Kasi naka-schedule po yan sa ano po, sa um, oras. May oras yang hinahabol ang mga bangka dahil pag hindi po sila nakarating ng maaga or sa kanilang schedule na oras, uh, maghanap yan ng ibang masasakyan. Kaya yan, maaga po silang pumunta dito. Ano, ang ganda ng sinag ng araw mga ka-divers. Yan, shout out na lang po sa lahat ng mga viewers, sa lahat ng mga followers ko. Yan, good morning sa inyong lahat. Ano, grabe. <laughs> Ah, andun pa sa may G-Park ang iba mga drivers yun, no? Grabe, oh, ang dami. Dahil low tide po, halos lahat eh, nakalabas yung bangka pag may ano, may booking po sila. May booking lahat, nakalabas po. Yan. Yan. Ganito dito mga drivers pag low tide kasi uh, pag hindi mo ilabas yung bangka mo tapos may booking ka, nako, talagang makancel talaga yung uh, hopping mo or diving. Kailangan ilabas mo agad. Ganito talaga ang trabaho sa bangkero mga drivers. Kailangan talagang sacrifice tuwing gabi. Yan, pupunta ka ng bangka para ano po, uh, tingnan mo kung hindi ba ano, hindi ba low tide na, hindi ba ano po, kailangan po uh, ilabas mo kaagad kasi para hindi ka na maghintay na lalaki pa yung dagat tapos yung oras hindi mo na mahabol. Maghanap yan ng ano, masasakyan. Yan. Kaya good morning, good morning po sa lahat.
Yan po. Hindi po yan guys mga divers. Hmm. Naliligo yan. Kasi linggo po ngayon, yan, oh. Ang dami. Doon pa po sa tulay. Ang iba yan, naligo na. Yan po G Park mga divers. You know, G Park Hotel Island. Oh, maaga po sila. Nakarating po sila kaninang mga uh, three o'clock dito sa Maribago. Kasi pag nalit ka sa oras mga divers, siguradong hindi, hindi ka na makalabas. Kasi malakas po yung current sa low tide. Yan. Good morning lang po, no? Yan. Sana hindi po kayo magsawang sumuporta po. Pakipalo na lang po mga divers. Yan. Wow. Ganda na sinag sa araw ngayon. Walang hangin, walang ulan. Sobrang linaw po sa dagat, you know. Kita niyo naman, walang alon. Ang ganda talaga ng panahon. Kaya shout out na lang po sa lahat. Lahat ng mga solid followers ko dyan. Ilang araw na po kami nakatambay. Wala pa rin, ayan o. Bakante pa po yung bangka namin. Sige lang, naghihintay po kami sa guest namin. Kailan darating. Kaya tiis-tiis muna kami ngayon. Okay, yan. Thank you for watching mga divers.